Busog na sila mga ka-farmers. Ayan. Ubos na ubos ngayon ang kanilang pakain. Natutuwa ako mga ka-farmers kapag nakikita kong nauubos yung kanilang pakainan dyan. Dinamihan ko kasi ng sabaw ngayon kasi parang gusto nila ng maraming sabaw mga ka-farmers. Ayaw nila yung parang fermented lang, yung basta nababasa lang. Ayan si Ara. <laughs> Ayan siya, basta katatapos lang kumain mga ka-farmers. Diyan po talaga yung kanyang position. Kung meron kaming oras sa Sunday, itatali namin yan siya mga ka-farmers. Lalagyan namin ng tali sa liig. Kasi ganyan po ang mga inahin namin dito mga ka-farmers. Lalagyan namin ng tali yan. Para masanay sila mga ka-farmers dahil kung pabarakuan namin sila, kailangan kasi na ilabas dito sa farrowing pen. So, mas easier na makukuha natin or madadala kasi nasasanay na sila sa tali. Ayan. Hihilahin na lang siya kung meron ng tali mga ka-farmers. Yung andito, ayan. Itong isa mga ka-farmers, pwede na pang litsunin. At saka ito. Then yung kasunod, ito, ayan. Yung itim at saka ito sana gagawin ko inahin ng itim mga ka-farmers, pero I changed my mind kasi plano ko kasing mag-breeding ulit ng mga hybrid na baboy. Then kung meron akong inaalagaang mestizo native, baka mag-doubts po yung bibili sa akin ng mga biik in the future kasi meron akong inahin na native din. So, kailangan na hybrid po talaga yung aking mga inahin mga ka-farmers. So, ibibenta lang po natin yan na panglitsunin. Meron akong isa dito na para sa birthday ng aking father-in-law. So, apat yung pwede kong maibenta dito mga ka-farmers. Nagplano sana ako na sa July 20, i-post ko siya sa aking Facebook account kung merong bibili ng mga pang-budget meal na lechon mga ka-farmers kasi mas mura. Ayan. Magbase pa po tayo sa sitwasyon. Then, yung bibilin ko na ng mga biik mga ka-farmers, yung mga hybrid na kasi yung mga ganito. Ay, may stress ako mga ka-farmers kapag mga mestizo native kasi ang lakas nilang tumakbo, then palagi silang makalabas sa kulungan dahil Doon sila dadaan mga ka-farmers kasi maliit sila at manipis yung kanilang katawan. Unlike sa hybrid, hindi madaling makakalabas dyan mga ka-farmers, kaya ganyan po kalaki yung butas niyan. Dahil intended po talaga siya sa aming mga alaga dati na hybrid. Yan, tingnan nyo si Ara. Hindi po yan nakalabas minsan dyan mga ka-farmers sa ano, kahit na maliit pa siya. So, ganyan po talaga.